Guys, sunny, sunny day, sunny night, sunny night ng greetings sa inyong lahat. So, dito ako galing sa work. Naglalakad papuntang bahay. Dito sa forest. Maputik. Maputik siya. Yung lake. Yan. Lakad tayo. So, ang oras ngayon ay 6:56 ng gabi. Tingnan niyo, guys. Tingnan niyo. Maliwanag pa, di ba? Solar eclipse ba kamo? <laughs> Char. Iba pala yung solar eclipse, guys, na ano, magdilim-dilim ng a few minutes. Yan o, nag-melt na siya. So, ang ganda ng view natin dito. So, galing tayo sa work. Hindi pala mag-stand ng ating ano. Galing tayo sa work. Ito, ipatayo natin dito. Yan. So, nag-drive ako kanina sa Helsinki ng 2 hours kasi inuwi ko yung sasakyan. Tapos, nagsabay ako sa aking bus. Oops. Nagsakay ako sa aking bus. Sa sasakyan ng bus kasi nandoon sila. Yan. So, 15 degrees Celsius daw ngayon, guys. Kaya medyo warm. Medyo warmy siya. Medyo warmy. <clears throat> Pero pag umaga, 3 degree. Oh, ang ganda ng ating view ngayon, guys. Oh. Narinig niyo ba ang huni ng ibon? Super ka-warm ngayon. Ma-warm ngayon yung ano, yung weather. Yan. Tingnan, nag-melt-melt na siya. Alam niyo ba sa city, malinis na kasi nilinis na nila, kinuha na nila yung mga maliliit na bato-bato. Ngayon, hindi pa. Ay, ngayon. Dito, hindi pa. Sa city lang. Or yung mga walking path. So, ayan. Napakaliwanag. Yung araw, napaka ano. Mamaya, di ko alam anong kailan yung sunset. Mga siguro 7. Hindi, 7 na eh. Mga siguro 8. Maglalakad tayo. So, until 6 p.m. yung work ko today, guys. Bukas naman maaga, 7 to 3. Paiba-iba-iba na naman yung aking work schedule, ah. Noon, 10 to 4. Tapos, naging 8 to 4. Ngayon, today, 10 to 6. So, tomorrow naman, 7 to 3, 7.5 hours. Kasi kuhaan niya ng 30 minutes ng break. 8 hours yun ang total, pero yung 30 minutes kasi break yun. It's mandatory kaya yun, guys. Yung 30 minutes. Tapos mag-work ka ng 8.5 total. Yung 30 minutes talaga is kukunin talaga yun sa ano. Dapat mag-break ka talaga. Ganun dito, guys. Oh, napakaganda. Dito ako naglalakad. Naglalakad ako, bali 12 minutes lang naman yung lakad papunta sa bahay namin. Hindi na ako nag-antay ng bus kasi hindi naman malamig ngayon. So, naglalakad na ako. Excited na ako, guys, sa summer. Kasi mag more on walking na naman tayo at saka siguro after ko ng work, mag-bike-bike tayo. Mag-bike-bike tayo pag di pa tayo napagod. Sa weekend, pwede na ako mag-bike-bike, guys, kasi wala naman akong trabaho ng weekend. Noon, nagwo-work kasi ako ng weekend noon. Yung off ko lang, one day, Tuesday. So, ngayon, iniba na. May ano na, free day na ako ng weekend. So, makagala-gala na tayo or makapag-enjoy ng ating life during ano, free time. No, nakakapagod kaya yung ano, work noon. Pero malaki yung sahod ko noon, guys. Kasi nag-work ako ng Sunday. Double pay yun. Double pay. Ngayon, wala nang double pay. Tapos nagliit na yung rate ko. Kasi minsan, nalalagay ako sa ibang department. Kasi pag wala masyadong work, <coughs> excuse me, <coughs> ilalagay ako sa ibang department. So, parang konti lang yung rate doon. Pag kulang kasi ang trabaho, guys, hinahanapan kami ng trabaho para makumpleto yung aming hours per day. Para matupad ba. Kasi bawal kasi yun pag ano, full time ka tapos kulang-kulang yung oras mo. So, hinahanapan kami. Minsan busy, minsan hindi. So, ayun. Malinis na dito, guys. Malinis na. So, konti lang yung sahod ko talaga. Kasi, minsan, konti yung rate sa isang ibang department. At saka, yung ano naman, kung saan ako nag-work, yung kung saan na department, tama lang yung sahod. Kumbaga, yun yung ano, Ngayon, konti lang talaga yung sahod ko, guys. Konti lang siya. Okay lang naman. Kasi at least napapahinga ko yung katawan ko. Pero gusto ko mag-ano, gusto ko mag-work ulit ng gano'n. Kasi malaki yung sahod. Pero kaso lang, noon kasi maraming invite-invite, mga friends. Hindi ako makapunta ng weekend kasi weekend lang din yung mga time kasi mag-work din sila, di ba? So ngayon na, lagi akong free ng weekend. Walang nag-i-invite. <laughs> Walang ano, walang gala-gala. Siguro sa summer, makagala-gala na kami kahit saan. So, malapit na ako, guys. Mga 1 minute. Nandito na actually ako sa building namin. So, paalam, guys. Ayan lang, oh. Malinis na, oh. Nilinis na. Kinuha na yung mga ano-ano. May mga snow pa dito. May mga snow pa. Dito nilinis na. Ayan. Nilinis na siya. Snow. Oh, diba? So, paalam, guys. Nandito na ako sa building. Babush. Teka lang. Yan dyan, bawal magpunta yung aso. Yan, oh. Buti nilinis dito. Maganda, no? Kasi mag-iinit na, kaya naglilinis na sila. Nandito na ako, guys, sa entrance namin. I-ano, linisin ko muna aking sapatos. Baka may madumi-dumi. Yan dito, guys. Every building may ganyan na brush. I-brush mo lang yung paa mo dyan. Yan. So, ayun guys, paalam. Nandito na ako sa bahay.